Pakinggan natin ang kwento at karanasan ng isang babae na nakikipagsapalaran dito sa Maynila. Dear Ate Bec, itago niyo na lang po ako sa pangalang Ewan. Ako po ay ipinanganak noong August twenty, nineteen ninety. Doon po ako isinilang sa bayan ng Leyte. Kami po ay maraming magkakapatid. Ako po ay panganay sa sampung magkakapatid. Lumaki ako sa napakahirap na pamilya. Dahil ang aking ama ay isa lamang mangingisda. Samantalang ang aking ina ay isa lamang housewife na nag-aalaga sa aming magkakapatid. Sobrang liit ng aming bahay. At dahil sa hirap ng buhay, hindi kami halos nakakakain sa isang araw. Dumating sa punto na isang beses lang kami kumakain sa isang araw. At dumating din kami sa punto na lugaw na lang ang kinakain namin. At pinaghati-hatian pa namin ito. Napilitan akong huminto sa pag-aaral dahil hindi kakayanin ng aking pamilya na suportahan yung aming mga pangangailangan sa eskwelahan at sa aking mga kapatid. Kaya huminto na lamang ako at nagdesisyon ako na magtrabaho. Nag-umpisa akong magtrabaho sa edad na dose. Pumasok ako ng isang kasambahay. At ang sahod ko noong time na yon ay three hundred lamang sa isang buwan. Wala pang isang buwan ay kinuha na ito ng aking ama ang sasahurin ko sa loob ng limang buwan. Wala akong magagawa, Ate Bec. Dahil nais ko rin naman na makatulong sa aking pamilya. Kaya nagtatrabaho ako na wala akong nakukuha sa aking pinaghirapan. Habang ako ay nagtatrabaho, iniisip kong gusto kong mag-aral. Ngunit paano?
Makalipas ang limang buwan, natapos na at nabayaran ko na yung perang sahu- sasahurin ko sana na kinuha ng aking ama.
Oh my. What you doing?
May isang kaibigan na lumapit sa akin habang ako ay nagwawali sa bakuran. At ang sabi niya ay pupunta siya sa Maynila.
Uy, mate. Come on, boy.
Nagtanong ako kung ano ang gagawin niya sa Maynila. At ang sabi niya sa akin, doon siya magtatrabaho sa Maynila kasi malaki yung sahod. At nung oras na yon ay napagpasyahan kong sumama sa kanya. Lumuwas ako ng Maynila at nakatira ako sa Quezon City. Pagdating ko sa Maynila ay pumasok ako ng isang kasambahay. Lumipas ang isang buwan ay natanggap ko ang isang sahod ko sa isang buwan na dalawang libo. Laking tuwa ko noon, Ate Bec, dahil malaki-laking pera yun para sa akin. Pinadala ko ito sa aking pamilya. Habang ako ay naglalakad sa isang kalsada patungo sa palengke, may nakasalubong akong isang guro. Tinanong ako kung bago pa lang ba ako sa lugar na yon dahil malapit lang din pala siya nakatira dun sa aking tinatrabahoan. Nagtatanong siya kung ilang taon na ako. Ang sabi ko ay labing tatlong taon ako. Tinanong niya ako kung nag-aaral pa ba ako. Sabi ko ay nahinto na ako. Dahil nga sa hirap ng buhay. Nag-alok sa akin ang guro na yon na baka gusto kong tumira sa kanya at pag-aaralin niya ako habang ako ay nagtatrabaho sa kanya. Hindi ako nagdadalawang isip, Ate Bec, dahil gusto ko rin na makapag-aral. Pumunta ako sa kanyang bahay at nagtatrabaho ako habang ako ay nag-aaral. Makalipas ng ilang taon, ako ay graduate na ng high school. At sa susunod na pasukan ay mag-senior high na ako.
Hula, hula, boom.
Ngunit tinapat ako ng aking amo na hindi na niya kayang ibigay yung mga pangangailangan ko dahil hirap na rin siya sa buhay.
Ang sabi niya sa akin, ay magtatrabaho na lang ako at hindi na lang ako magpatuloy sa pag-aaral. Pero pinagsisikapan ko pa rin, Ate Bec. Sinabi ko sa aking amo na hindi na lang niya ako bibilhan ng mga pangailangan ko basta magtatrabaho ako at mag-aaral ako. Kaya nagawa kong maipagpatuloy ang aking pag-aaral. Isang araw, may marami akong mga project na gagawin. At may mga baya- babayaran ako sa paaralan. Ngunit wala akong pera. Isang araw, nilalakad ko mula sa paaralan hanggang sa pauwi. Habang naglalakad ako sa kalsada ay may biglang bumundol sa aking likuran. At bigla na lang akong nawala ng malay. Pagbalik ng aking alaala nung nagising ako ay nasa ospital na ako. At may isang lalaking lumapit sa akin at kwento ang nangyari. Sinabi niya na nabundol niya ako sa kalsada at dinala niya ako sa ospital. Dinala niya ako sa ospital para mapapagamot. Ngunit hindi naman malala ang aking natamo. May kunti lang akong galos at nawalan lang ako ng malay dahil sa pagkabangga sa akin. Tinanong ako ng isang lalaki kung saan ako nakatira para ihatid na lamang niya ako. Sa madaling salita ay hinatid niya ako sa aking pinagtatrabahuan. At pagkahatid niya ay sinabi niya na iiwanan niya ako ng contact number niya para just in case na may mangyari or may nararamdaman akong hindi maganda sa pagkamundol niya sa akin, ay tatawagan ko lamang siya. Makalipas ang ilang linggo, ay may biglang tumawag sa akin. Yun pala yung nakabundol sa akin at kinamusta ako. Kuninto ko naman ang lahat na okay lang ako, ngunit may problema ako. Tinanong niya ako kung ano ang problema. Ang sabi ko, wala naman akong sakit, pero may malaki akong problema dahil marami akong babayaran sa paaralan at kung hindi ko mababayaran ito, ay hindi na ako makapag-aral. Inalok niya ako na babayaran niya yung mga bayarin ko sa paaralan, ngunit kapalit nito ang aking pagkatao. Wala na akong oras pa para mag-isip, Ate Bec. Sa madaling salita, ay sumang-ayon ako sa kagustuhan niya. Binayaran niya ang lahat at binigyan pa niya ako ng cash.
Pagkatapos ng kunin niya yung gusto niya sa akin. Makalipas ang ilang ang dalawang taon ay nakapagtapos na ako ng senior high sa pamamagitan nga ng tulong ng isang lalaki. Inalukan niya ako na pagtatapusin niya ako sa kolehiyo. Sa ganun pa rin na sitwasyon. Pumayag pa rin ako, Ate Bec. Ngunit sa hindi inasahang pagkakataon, ako ay nagdadalang tao. Ngunit ang sabi naman ng isang lalaki ay okay lang dahil susuportahan naman niya ako. Kahit habang, kahit ako ay nag-aaral at manganganak, susuportahan pa rin niya ako. Lumipas ang ilang taon, ay umabot na ng apat ang aking mga anak at nakapagtapos ako ng pag-aaral. Nakapagtapos ako ng pag-aaral ng bilang isang guro. Habang ako ay nagtuturo na sa isang paaralan, ay may biglang isang babaeng lumapit sa akin at tinatanong kung sino ako. Nakita niya naman yung pangalan ko sa pinto ng aking silid-aralan, kaya nakilala niya na ako kagad. At pinagtapat niya sa akin na siya pala ang asawa ng ama ng aking mga anak. At nakikiusap, nalalayuan ko na siya. Nalalayuan ko na ang kanyang asawa. Sa panahong yun, nakapag-isip ako. At nakonsensya ako dahil nagkaroon ng gulo ang kanilang pamilya ng dahil sa akin. Inisip ko na lang, nabubuhayin ko na lang ng sarili ang aking mga anak na walang suporta dun sa kanilang ama. Ngunit hindi ito madali para sa akin, Ate Bec. Dahil hinahanap siya ng aking mga anak. Hindi ko namalayan na talagang mahal ko na pala siya. Kahit yung sitwasyon namin ay hindi kami nagsasama sa isang bahay. Pumupunta-punta lang siya sa akin para dalawin yung mga bata at bibigyan ng sustento. Ngunit dumating sa punto na kailangan ko na siyang bitawan dahil ginugulo na ako ng kanyang asawa.
Sa madaling salita ay pinutol ko na ang aming ugnayan. Ngunit hindi ito madali para sa akin dahil hinahanap siya ng aming mga anak. Ngunit pinaintindi ko naman sa aking mga anak na ganun ang sitwasyon. Pero mahirap tanggapin sa aking mga anak na ganun ang kanilang kalagayan. Makalipas ang ilang taon, biglang bumalik sa akin ang ama ng aking mga anak at inalok ako ng kasal. Nagtaka ako dahil mayroon naman siyang asawa at kasal sila. Paano kami mag maikasal? Ikwinento niya niya sa akin na magmula nung nalaman niya, magmula nung nalaman ng kanyang asawa ang tungkol sa amin, ay na-stress ito at nagkasakit hanggang sa namatay. Malaki ang pagsisisi ko at konsensya ko sa nangyari, Ate Beth. Ngunit hindi ko ito sinasadya, dala lang ng aking kahirapan. Gusto ko mang ibalik ang panahon, pero wala na akong magagawa. Sa madaling salita, ay naikasal kami at nagkasama na kami sa isang bahay bilang buo na pamilya. Gumagalang, ewan. <laughs>
Bakit, ma? Saan nagawa ng buong story?
Thank you guys for watching.